Sa mga pilosopo, sabi nila, bakit daw natin kailangang manahin ang kasalanan ni Eva at Adan? Eva at Adan. Tapos ipinako si Kristo bilang kabayaran ng mga kasalanan na yan na minana natin, na hindi naman daw natin kasalanan. Eh sila yun. Bakit sila nagpa-scam sa ahas? Kapatid, na-realize mo ba simula nung ipinanganak ka hanggang sa ngayon na nanonood ka dyan sa cellphone mo o sa PC mo, sa buhay mong yan, mula nung bata ka hanggang ngayon, ilang kasalanan ang nagagawa mo sa isang araw? Bilahin mo, ilan? Ilan ang nagagawa mong kasalanan sa isang linggo, sa isang buwan? Ilang kasalanan ang nagagawa mo sa loob ng isang taon? Lahat yan, kapatid, kasama sa tinubos ni Jesus para maligtas ka sa kamatayan. Isaiah 53 verse 25, "But He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon Him, and by His stripes we are healed." Sa Tagalog, ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Grabe ang sakripisyo ng Panginoon para sa iyo, kapatid, para sa bawat isa sa atin. Dahil sabi sa Romans 6 verse 23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. He bore our sins. Siya ang bumuhat ng ating kasalanan at ang parusang nararapat para sa atin. And by His stripes, yung mga latay sa katawan ay simbolo ng kanyang pagmamahal, kanyang grace. Yung grace, kapatid, yan yung unmerited favor, yung pagmamahal na hindi naman natin deserve. Pero binigay sa atin. He gave it anyway. Oh, grabe ka, Lord. Grabe ka, Lord. Sa kanyang dinanas na dusa, we find healing, healing sa ating mga spiritual at emotional struggle sa buhay. Oh Lord. Oh Lord. Kapatid, sana sa pagre-reflect natin sa verse na ito for our daily devotion ay mag-commit tayo sa Panginoon. Kung di ka pa naka-follow, kapatid, i-follow mo ang page natin ito. Araw-araw tayo magparamdam kay Lord na mahal natin siya at gusto natin na makasama ang presensya niya. 5 minutes na video araw-araw dito sa Run to You para magsumiksik sa kanyang presensya. I-consider natin ang kanyang pag-ibig na pinagbayaran niya ng mahal, yung pagtubos niya sa atin. Ang verse na ito ay nag-aanyaya din sa atin na humingi ng tawad sa Kanya para sa ating mga nagagawang kasalanan.
Tanggapin natin si Jesus at bigkasin natin sa ating bibig siya bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Kamtan natin ang kapayapaan na tayo ay binigyan ng gift through Christ, ng transformation ng ating buhay. Tara kapatid, ipanalangin natin yung maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at anyayahan natin ang presence ng ating Panginoon. O Amang Diyos, ang puso namin puno ng pagpapasalamat sa iyo. Salamat sa paghahandog mo ng iyong anak na si Jesus sa sakripisyong kanyang dinanas sa krus para tubusin ang aming mga kasalanan. Tulungan mo kaming maunawaan sa aming puso ang bigat ng kanyang pagdurusa, na naway ma-appreciate namin ang kagalingan at kapayapaan na galing sa Kanya. Panginoon, hinihiling namin ang iyong bendisyon mula sa mapagpala mong mga kamay. Hilumin mo ang aming mga katawang lupa, ang aming puso at isip. Tulungan mo kami sa aming pagsishare ng iyong mga salita, ang iyong magandang balita, ng iyong pag-ibig, pag-asang nagmumula sa aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Mamuhay kami sa liwanag ng iyong pag-ibig, reflecting this love to a world in need. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, sa iyo ang lahat ng pagsamba. O aming Jesus. Amen. Salamat kapatid. Araw-araw, 5 minutes lang, bisitahin mo ang page na ito. At magsumiksik tayo sa presence ni Lord. Pag-aralan natin ang kanyang magandang balita. Mag-devote tayo. Mag-reflect tayo sa kanyang mga salita. Habang tayo ay lumalapit sa Kanya, nagiging kasama natin siya sa ating mga araw-araw na lakad sa buhay. Salamat kapatid, magkita ulit tayo bukas.